Isang lalaki sa Dingras, Ilocos Norte nag-live selling sa ilog matapos makahuli ng mga isda. Lahat naman yata tayo ay nag-online shopping na. Mas convenient nga naman kasi ito lalo na kung wala tayong time para lumabas. Pero nasubukan mo na bang mamalengke online? Ganyan ang ginawa ng mga residente sa Ilocos matapos mag-live selling ang isang lalaki sa mismong ilog. Ang buong kwento, ito. Pinatunayan ng isang lalaki mula sa Dingras, Ilocos Norte na talaga namang gamit na gamit ng mga Pilipino ang internet at social media, lalo na pagdating sa pagninegosyo. Ang lalaki kasi nag-live selling ng mga isda doon mismo sa ilog kung saan niya nahuli ang mga isda. Nasaktuhan kasi na nagkalat ang mga isda sa nasabing ilog dahil ayon sa mga residente, tipikal na raw itong nangyayari sa tuwing mainit ang panahon. Sa dami ng mga nahuling isda, umabot ito ng one hundred seventy kilos at kabilang sa mga ito ang karpa, tilapia, dalag at mga isdang maaring gawing kilawin. Nagsagawa pa ng live tasting ang isang lalaki at nag-recommend pa na masarap daw pangkilawin ang hawak niyang isda bago ito kinagatan dahil sa presyong one hundred thirty to three hundred pesos per kilo. Nagkanya-kanyang place order agad ang mga nanonood sa live selling. Ang kaibahan nga lang nito sa pag-online shopping ay sila mismo ang nagpi-pick up ng kanilang orders sa bahay ng mga nanghuli. Kung ikaw ang nakakita sa live selling na ito, o-order ka rin ba? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.